Abay, naging emosyonal nga itong si Austin Reaves sa kanyang post-game interview matapos ng kanyang naging game winner. Pero bago yan, ito muna ang reaksyon ni Coach Redick kung saan sinabi niya na ang bola nga daw ay dapat talaga ay para dito kay LeBron James. But dininay nga daw siya neto ni Draymond Green. Tapos si Austin Reaves now made a good read na kuhanin ng bola bago pa sila matawagan ng 5-second violation dahil wala na nga rin daw silang timeout. At sabi niya he also likes the mindset na ni Reaves matapos siya nga daw, mga idol, na kuhanin ang bola. He did not settle for a 3-point jumper and instead umatake daw in the paint and made a play. Sabi niya he likes ang pinakita niyang patience sa last play na iyon kahit na halos 6 seconds na lang ang natitira sa game clock. Sabi niya nga na talagang hinayaan nga lang daw muna neto ni Austin Reaves na mag-develop ang play na yon. Hinayaan munang umayos ang spacing sa loob ng court at ito nga daw ang pinakahahangaan ni Coach JJ sa kanya. He did not go fast. Hindi siya na-sped up ng dahil huling segundo na lang ito ng laban. Sabi niya rin na may deceptive burst of speed nga daw talaga itong si Austin off the bounce na ikinagulat nga daw ni Andrew Wiggins. Kaya nga't nakalayup itong si Austin Reaves kahit pa nga daw yan na talagang magaling na defender itong ang si Wiggins. Sabi niya pa nga na talagang competitor nga daw itong si Austin kung saan early pa lang sa kanyang basketball career ay talagang pinakita niya nga daw na hindi siya takot sa big moments, hindi siya takot sa big games and he is not afraid when the ball is in his hands. At ito na nga, mga idol, itong si Austin Reaves na medyo naging emotional nga sa kanyang post-game interview habang kinakwento niya nga ito nga nangyari against the Warriors at ang kanyang game winner. And well, pakinggan natin itong mga sinabi ni Austin at ang kanyang parang nangangatog na na boses at parang maiiyak na nga.
Yeah, I'm not really an emotional person. But when I was doing radio out there, sitting on the scores table, got the game ball, threw it to D'Lo. There was a quick second where I thought I might tear up, and that doesn't happen a lot. But it's Christmas, like I said out there. I know my parents are back home watching. I know my brother's probably up in Germany right now. It's probably 4 in the morning, whatever, over there, and I know he's up watching, with his wife. And I know, all my people back home are locked in, and sitting around with family watching the game, and that means a lot to me. I say it all the time. I'm not necessarily supposed to be in this position. I got lucky, got my foot in the door, and took advantage of an opportunity. And now I'm sitting here, like you said, on Christmas with a game winner and a triple-double. And Really the win that matters the most to me.
So parang at the heat of the moment matapos ng game winner ni Austin ay parang nag-flashback nga sa kanya ang kanyang naging journey dito sa NBA. Naisip niya ang kanyang pamilya na halos maiyak na nga daw siya nang dahil he is not supposed to be in the NBA. At nabigyan lang daw siya ng kaunting pagkakataon, maliit na tsansa at tinook advantage na nga daw yon. At yan nga mga idol ang naging emosyonal na Austin Reaves sa kanyang post-game interview after na game winner niya laban sa Warriors.